Hi guys! Good morning! Bali, nai-ready ko na si Asher. Nag-aantay na lang na maihatid siya. Medyo maaga pa kasi ngayon dito. Ano lang siya, 9, 9:10? Ay, 9:15. Maaga pa. Kasi ihahatid dyan 9:45. So, ako naman ay mag-harvest ng okra. Kailangan nating, anong tawag doon? Kailangan nating harvestin agad-agad yung okra. Kasi guys, kapag napabayaan kasi ang okra, titigas, hindi na siya mapapakinabangan. Kaya ha-harvest natin agad-agad at sawsaw natin siya sa ano, bagoong. Napapakinabangan ko na ang aking tanim. Kahit mangilan-ngilan lang, at least. Kapag hindi inagad kasi sayang, titigas, madali siyang tumigas. O, di ba? Tapos mag-harvest tayo dito. Talbos ng kamote. Iwan ko muna kayo dyan. At tayo mag-harvest muna ng ating kamote. Dito muna kayo.
Yan, may agahan na tayo. May ulam na tayo. Sarap to. Sawsaw natin sa bagoong na may kalamansi. Ah, di ba? So, ayan na guys, ang ating ulam. Pinakuluan ko lang. At pinapakain ko si Tonton ng kanyang yogurt kahapon. Yung yogurt ni Asher kahapon, yung ice cream ni Asher kahapon, kinain niya lahat. Si Tonton wala. So, pinapakain ko siya ng yogurt. At naisip ko mas maganda ito ipakain ko kay Tonton, oh, pinaka-ice cream niya. <laughs> Pinaka-ice cream niya yung yogurt, gusto naman niya. Nire-ready ko tong aking giniling kasi gagawa ako ng longganisa. Kaso, kahapon inilagay ko siya sa freezer. Ayun, malambot na. Ngayon, dinidefrost ko. Ayun, malambot na siya. Ngayon, maglalagay tayo ng seasonings. Ay, tanggalin natin ang tubig. Gagawa ako ng ano, na pangbaon, gagawa ako ng meatballs, longganisa, patty, ganun. Yung mga gusto ba ni Asher. Na pwede ko ding ipakain sa kanya sa umaga at pwede kong ipabaon sa kanya sa school. Kaya ito yung gagawin ko ngayon habang si Tonton nanonood dun ng ano, Nepali nursery rhymes. Tali Bajaw, Tali Bajaw. Lalagyan ko to ng seasonings. At yun nga, nalagyan ko na ng seasonings at ngayon ay ilalagay na natin siya sa plastic. Bali, vinoice over ko kasi nanonood si Tonton ng nursery rhymes na Nepali, eh baka makopyright tayo. Kaya mas mabuti nang i-voice over na lang natin. At meron nga din ako ditong funnel. Yung ano pala guys, itong longganisa pala na ginawa ko, nilagyan ko lang siya ng bawang, salt, pepper, ganun. At saka nilagyan ko ng konting asukal. Naisip ko, lagyan ko din sana ng food color, kaya lang hindi healthy ang food color, di ba? Kaya hindi ko nilagyan ng food color, kaya ganito na lang, simpleng longganisa na lang. At saka naisip ko, siguro kung ano yung longganisa natin, baka hindi na ako makagawa ng iba pang ano, parang patty, ganon. So, tingnan na lang natin kung ano yung magagawa ko dito sa 1 kilo ng giniling. At medyo mahirap siya maglagay sa loob. Mahirap siya ilagay sa plastic kasi sumasama siya doon sa may puwitan ng ano, ng knife bread. Sumasama yung meat. Medyo madulas kasi siya. Kaya, pero tingnan nyo, ganyan, oh. So, yung kalalaki nung ginawa ko guys ay ano, kalahati nung plastic ng ice candy. At saka matataba kasi siya. Kaya pwede na yan. Okay na yan. Pwedeng ano ba, pangbaon ni Asher at saka pwedeng agahan ba.
So, yan. Mas okay na to kaysa yung bibilhin natin sa supermarket ba na sausage. Lalo't may napanood ako na hindi healthy ang <laughs> sausage. Hindi naman talaga healthy ang sausage kasi nga may mga preservatives nga kasi na nilalagay, di ba? So, mag-homemade, homemade na lang tayo. At saka siguro mas makakamura tayo ng konti kapag ito yung natin.
Guys, so yun, hindi ko na naipakita sa inyo.
Nakagawa ako ng bola-bola. Yan, nilagay ko muna siya sa ref. At nakagawa ako ng 10 longganisa nandun sa loob. Bali, 10 yung nagawa ko, tapos ito bola-bola. Ilan tong bola-bola ko? 3, 4, 5, 6, 7, na, 10 pala yung bola-bola ko eh. Kasi may nuggets tayo dyan, oh. So, yan yung nagawa ko sa giniling. Di ko na naipakita sa inyo, nilagay ko sa ref eh kasi mag-tutor na ako kay Asher. Mag-homework na kami. Itsura. Kalat ng bahay. Come on, come on. So, yun lang yung ating video for today, guys. So, nag-start na siya gumawa ng kanyang homework sa Nepali. Nakalagay, Ma Chitwan District para ba Barchu. <laughs> Pero nakalagay doon, ano, Chitwan, ano yun? Ano yung nakalagay doon?
म चितवनमा बस्छु।
Bachu.
बस्छु।
Baschu. Ibig sabihin, yung Chitwan ay part ng ang Chitwan,
Living.
I live pala. I live in Chitwan District. Yun pala ang ibig sabihin nun. I live in Chitwan District. Ma Chitwan Jil Jimal Jimalma Bachu.
जिल्लामा बस्छु।
I live in Chitwan District. Yan. <laughs> Ayan na sinusulat niya. Yan yung homework ni Asher sa Nepali. Hindi, iba kasi ang Serofero. Ang Serofero yung iba din kasi ang Nepali nila.
म चितवन जिल्लामा बस्छु।
So, dalawang ano dito, Nepali. Isang local at saka isang bagong Nepali.
हामी र हामी खैरानीमा।
Khairahani is part of Chitwan District. Ano, nakalagay.
Same homework.
Yeah, same homework. So, thank you again for watching, everyone, and see you in our next vlog. Bye and God bless us all.
Like and share, subscribe. Bye.